Sana so, banyak kepanan al. Oh, Sana no, uih. Boss. Mm, Aha, minum. Pot. Like this. Ghana kagak kenana am gigap kuy hipos be. Aku le hipos. Yatira. Ha? Kona main hipo. I like it. Hindi lang ka like, nakagag dinosaur. Uy. Puro na puno na sa dinosaur to balay Ako dinosaur kay... Kabaw man ko isa rin mo na ibigay na pink, no? Oo. Oh. Oo, oh, pangitay na like, isa ka pink. pink. Wala, may pink. Wala, may pink. Dari, kanila man. Kanila. Oh! <gasps> ole, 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 ole. That's very expensive. 490. 490. It's very expensive. Find another one. Try a the what? small the small one. You have twenty. Yeah, twenty only. Nita good 20 pesos are in budget. 20 pesos. That's 59. roboter magic pelitan memang je masuk kok Apa? Buat Hah? Lain ke apa? Mesti guna apa? Apa? kena. Ada ayo be, nak Aku Tak kena lain ke video. Mana si itu Kita pun nak? Oh. Mana deliver pun ke. Ada last kok. Lah. i <laughs> <laughs> kami sa dental clinic para magpa-cleaning ng mga ngipin. Tapos, ng food trip kami. So, nag-order ako ng shrimp tempura, fried yoga, steamed rice, tapos, chicken satay nila ako. Tapos, nag-milk tea din ako kasi hindi ako... nakulangan ako sa milk tea ito gabi. Ayan, cake milk tea. So, God, done. We'll be there for the 3rd week of today and 3rd yeah Pa kami ng brownies, guys. So good, so good Ayan, si ate nag-mix ng brownies. Um, guys, ito yung reward ni Mama because na champion me sa volleyball. Ayaw, pag-uwa, ate. po. Dali na. Ready na ka? Sige, pe. May ito dari, pe. Hindi ko, hindi ka mapuyo. Try ko sana siya i-melt muna. Kaso, ang um, matagal na siya. Bagay na lang natin siya. Diyan. So, swerte yung makakakuha ng mga part na yun. <coughs> Tawa pala kami ganito. Binili namin Mr. DIY. Um, gusto ko yung buo. <coughs> time on 25 minutes Kalib naman yung taga taga map. Pero kasi wala pa kaming map. So, ayan. Kinamay na niya muna. Gustong gusto niya yung trabaho na yan, guys. Huwag mo ipakita yung lubot mo! <laughs> <laughs> Gustong gusto niya maglinis. Tapos ka na sa sala? Mm -hmm. How about your room? Not yet. Mm, sige, go. Ayusin mo paglilinis para pag may asawa ka na. Gusto mo na mag-asawa? Gusto mo na may girlfriend? Yup. kinsay laba kung nanakay asawa? Akong asawa si Leigh. <laughs> who Who's Lay? Your classmate? Yup. Be, kinsay may man laba, be, kung nanakay asawa? Akong asawa. Inan ka, kay mo laba. Oo. Ako may laba. go bye <laughs>